Ano ba ang pagkakaiba ng trabaho sa Poland at France? Ano din ba ang pagkakaiba ng benepisyo nito? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Base sa naging experience ko, nakapagtrabaho kasi ako sa Poland at sa France. Una akong dumating sa Poland noong bago mag-pandemic 2019. Nagpunta ako doon, nagtrabaho ako sa isang factory bilang factory worker sa pagawaan ng screw. At nung time na yon, marami kaming mga Pilipino na nagtatrabaho doon. Tapos nung nagkaroon kami ng TRC o Temporary Residence Card ng Poland, marami sa amin na mga nag-run away o nagpunta sa ibang bansa para maghanap ng trabaho. Ibig sabihin nun, pagka meron ka ng TRC, pwede ka nang lumipat sa ibang bansa o magpunta sa ibang bansa dito sa Europe. Nang ginawa ng mga ibang kasama ko, yung iba nagpunta sa Italy, sa Spain, sa Portugal, sa Amsterdam, sa France. At yun din ang ginawa ko. Hindi madali kasi hindi mo sigurado na makakapagtrabaho ka pag nagpunta ka sa ibang bansa. Depende na lang yun kung meron kang kakilala na o pupuntahan doon sa bansang yun. Wala namang problema sa Poland pagdating sa trabaho. Kaya lang maraming mga Pilipino na umaalis at nagbabaka sakali na makapagtrabaho sa ibang bansa dahil mas malaki ang kikitain nila kung ikukumpara sa Poland. Pero hindi lahat nagtatagumpay kasi marami akong mga nakasama na nagpunta sa ibang bansa pero bumalik din kasi hindi sila nakapaghanap ng trabaho. Dapat doon bago ka umalis, meron kang dalang pondo na pang ilang buwan kung sakaling hindi ka makapaghanap ng trabaho doon sa bansang pupuntahan mo. Kaya hindi lahat nagtatagumpay. Kaya yung iba bumabalik talaga sa Poland para doon na lang ulit magtrabaho. Kasi ganun din ang ginawa ko. Bago ako pumunta ng Poland, meron muna akong pondo ng pang ilang buwan. Kasi pagdating mo doon, doon ka pala makapagsimula maghanap ng trabaho. Ito ang napansin ko na pagkakaiba sa France. Malaki ang pwede mong maging sweldo kung ikukumpara sa Poland. Pero mas mataas ang cost of living kasi magbabayad ka ng renta ng bahay. Lalo na pagka sa Paris ka kasi ito ang sentro ng France. Mahal ang renta o upa sa bahay kung ikukumpara sa ibang lugar dito sa France. Pagdating naman sa transpo, kailangan mo mag-load ng Navigo ng isang buwan para papasok at papunta sa trabaho. At kung meron kang ibang pupuntahan, mga grocery o sa mga ibang lugar na gusto mong puntahan, yun ang gagamitin mo, yung Navigo.
At sa pagkain naman, walang problema kasi nakadepende sa'yo yun kung paano ka gumastos. Poland naman, mura lang ang gastusin kasi sagot na ng company o yung agency pinagtatrabuhan mo yung accommodation na titiran mo. Ganon din sa magiging transpo mo papasok at papunta sa trabaho kasi may shuttle kayo na galing mismo doon sa agency pinapasukan mo. Pagdating sa pagkain, mura lang ang mga bilihin. Pero sa sweldo, mas malaki ang diferensya kung ikukumpara natin yung value ng pera ng France at sa Poland kung i-convert natin sa peso. Dating sa tax at benefits, sa France, mas malaki ang ikakaltas sa sahod mo o yung deduction sa kada buwan ng sahod mo. Napupunta ito sa health insurance at sa tax sa gobyerno na magagamit mo din lalo na sa medical health. Halimbawa, kung magkasakit ka, kung may bibiling kang gamot o magpapa-check up ka, pwede mo siyang magamit nang wala kang babayaran. Basta meron kang karta vital na galing sa gobyerno at mutual naman na galing sa company pinagtatrabahuan mo. Kasi na-experience ko nung nagpabunot ako ng ngipin, malaki na gastos ko, halos 400. Kasi nung time na yon, wala pa akong karta vital o mutual na galing sa gobyerno. Kaya malaki yung binayaran ko. Kaya nung nagkaroon ako ng papel, inasikaso ko na agad yon. Nagkaroon ako ng karta vital tapos ng mutual health na galing sa pinagtatrabahuan ko. Kaya kahit magpa-overall check-up ka, magpagawa ka ng salamin, magpalinis ka ng ngipin, wala kang halos babayaran. Lahat yun i-deduct doon sa health card mo o sa health insurance. Sa Poland naman, naranasan ko, nagamit ko rin yung health insurance ko. Nagpalinis ako ng ngipin, wala akong binayaran. Pero limitado lang na pwede mong gamitin yun. Hindi mo pwedeng gamitin na magpapa-check up ka o bibili ka ng gamot sa butika. Hindi mo siya pwedeng gamitin na may deduction. Hindi gaya ng sa France. Sa Poland, yearly merong tax refund. Taon-taon mo siyang mare-receive. Ang tax na hinulog mo, automatically yun. Kailangan mo lang i-file para ma-refund mo yung mga hinulog mo. At depende, kung meron kang anak, pwede siyang madagdagan. Kung meron kang dalawa o tatlo o mas higit pa, mas madadagdagan yung tax refund mo. Basta ipapile mo lang siya. Pero kung single ka o wala kang asawa, wala kang anak, minimum lang yung matatanggap mo kaya maliit lang. Sa France naman, nakareceive ako nung tax refund nung 2024 pero depende yon sa mga hulog mo. Kasi kung meron kang mga declare na trabaho, kung marami kang naihulog doon, updated yung mga hulog mo, pwedeng meron kang ma-receive na tax refund. Kung wala kang declare o regular na trabaho, wala kang makukuha na kahit ano dito sa gobyerno nila. Kaya advantage talaga pag meron kang declare na trabaho. Pag na-hit mo na yung taon na pwede ka na magretiro, marami kang makukuhang benepisyo na galing sa gobyerno. Working hours at vacation.
Sa France, meron kang 35 hours na pwede ka lang magtrabaho sa loob ng isang linggo. Dahil yun ang nakasaad sa kontrata at sa batas ng gobyerno. Pag hindi ka sumunod dito o yung kumpanyang pinagtatrabahuan mo, maaaring magkaroon ng problema na pwede kayong magmulta. Kasi napaka-importante sa kanila ang human rights o kapakanan pang tao. Kaya maraming benepisyo ang mga naninirahan dito na galing sa gobyerno. Sa bakasyon o holiday, bukod sa 5 days lang ang trabaho, maraming mga holiday at lahat yun may bayad. At depende pa pagka napatapat yun na may trabaho ka nung araw na yun, pwedeng madoble. At kung papasok ka naman sa araw ng rest day mo, pwede rin siyang madoble. Obligasyon yun ng company dahil yun ang nakasaad sa kontrata. At pagdating ng bakasyon, wala talagang pasok. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa private at hindi sa kumpanya. Kasi marami sa mga kasama ko, pag bakasyon, nagpupunta talaga sila sa iba't ibang lugar dito sa France o sa ibang bansa. Nagtutour sila, yun ang ginagawa nila pag bakasyon. Pag nagtatrabaho ka sa private. Sa Poland naman, pagdating sa oras at araw ng trabaho, bali meron itong 72 hours at isang linggo at 6 days a week naman. At 12 hours ang oras ng trabaho sa isang araw. Napakahaba ng oras ng trabaho, kagaya ng sa France, 8 hours lang. Pagdating sa bakasyon sa Poland, parang katulad din ng Pilipinas, Christmas holiday at Holy Week lang, loob ng isang taon. At ito ay walang bayad, no work no pay, hindi katulad sa France, lahat ng holiday bayad. Pagdating sa language barrier o pakikipag-communicate sa iba, sa France, obligado o required talaga na magsalita ka ng France, lalo na kung ninirahan ka dito o magtatrabaho. Kahit iba't ibang lahi ang naninirahan dito, lahat obligado magsalita o mag-aral ng France language. Kahit ako, nag-aral ako dahil yun yung nasa batas ng gobyerno nila. Meron din naman na nakakaintindi ng English o nakakapagsalita, pero hindi lahat. Kasi maraming mga turista dito, pero kung magtatrabaho ka sa mga establishment, obligado ka talaga magsalita ng English. Sa Poland, may mga nag-i-English din pero hindi lahat. Kasi sa pinanggalingan ko sa Poland, sa community ako ng mga Pinoy, bali kami-kami lang din na nag-uusap. Naman kailangan o required na magsalita ka ng Polish, kaya okay lang kahit konting English. Walang problema kasi hindi ka mahihirapan makipag-communicate kasi mababait sila at parerespeto ang mga Polish. Sa work culture naman sa France, relax lang kasi 5 days a week lang at 8 hours a day lang ang trabaho. Sa Poland naman, kasi manufacturing ang trabaho, 6 days a week 12 oras sa isang araw. Dahil 24 hours ang trabaho nila, kaya wala masyadong pahinga. Eh, na-experience ko, halos 4 or 5 hours lang ang tulog ko. Kasi pagka magpe-prepare ka, maglalaan ka talaga ng oras. Tapos isang oras yung magiging biyahe mo, papasok at ganun din pauwi galing ng trabaho. Kasi madami kayo sa accommodation, kaya pila-pila sa paliligo, pati sa pagluluto. Kaya doon pa lang ubos na yung oras mo. At sa araw naman ng linggo, day off mo, ganun din, maraming nakapila para maglaba. Kaya halos wala ka talagang pahinga. Sa job opportunity naman sa France, hospitality ang way ng trabaho o pagsiserve. Kaya ng mga restaurant, hotel, boutique, o barbershop, o sa mga mall. Yan ang mga way ng trabaho dito sa France. Hospitality, culinary, arts at fashion. Sa Poland naman, puro manufacturing company, puro factory, logistics, mga IT machines. Yan yung mga pwede mong maging trabaho sa Poland. At yan din yung mga naging experience ko. Kaya ikaw, ano ang mas gusto mo? Mataas na sahod sa France pero mataas din ang cost of living? O sa Poland na merong mababang cost of living pero mahabang oras ng trabaho? Comment ka dyan sa baba kung ano ang gusto mo. Sa Poland ba o sa France? Ali, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.